Magandang araw, mga bata! Sa araw na ito, mayroon akong ibabahagi sa inyo na isang kwento. Handa na ba kayong makinig? Ang Malungkot na Bulaklak by IMs for All. Isang araw, may isang maliit na bulaklak na tumubo sa isang maliit na paso. Kulay pula ang bulaklak at napakaganda. Ngunit malungkot ang bulaklak dahil wala siyang kaibigan. Nakatira lang siya sa maliit na paso at wala siyang nakikitang ibang halaman. Isang araw, may isang batang babae na dumating sa bahay. Nakita niya ang maliit na bulaklak at nagustuhan niya ito. Kinuha niya ang paso at inilagay ito sa bintana. Araw-araw, dinidiligan at inaalagaan niya ang bulaklak. Lumipas ang mga araw at lumaki ang maliit na bulaklak. Marami na siyang mga bulaklak at naging napakaganda. Masaya na ang bulaklak dahil mayroon na siyang kaibigan, ang batang babae. At ang batang babae masaya rin dahil mayroon na siyang magandang bulaklak na kaibigan. Tuwing umaga, binabati ng batang babae ang bulaklak ng "Magandang umaga!" At ngumingiti ang bulaklak pabalik. Pareho silang masaya sa kanilang pagkakaibigan. At dito nagtatapos ang ating kwento. Naintindihan ba ninyo, mga bata? Magaling! Ngayon, sagutin natin ang gabay na tanong. Una, ano ang kulay ng bulaklak sa kwento? Pangalawa, ano ang dahilan kung bakit siya malungkot? Pangatlo, sino ang nakakita sa bulaklak? Pang-apat, ano ang ginawa ng batang babae sa bulaklak? At panglima, kung ikaw ang batang babae, gagawin mo rin ba ang ginawa niya sa bulaklak? Bakit?
I-comment lang sa comment section ang inyong mga sagot. Maraming salamat!